Good morning everyone! Ito guys, pangmadali ang luto ng ating chowfan version. Ayan, kung nalilate ka na sa pagising pero kailangan mo magluto ng pambaon, ayan. Ako kasi parang ito na talaga yung ano ko eh, usual na ginagawa araw-araw. Maaga ako gumigising para ihanda yung kanilang baon at almusal. Dahil nga dati, dati-rate ay gaya ko nag-high school, nagmamadali lagi, kaya minsan hindi na nakain. Kaya ayan, gusto ko naman, ngayon makikita ko namang nakabaon sila ng iba't iba. Simple lang yung ginagawa ko guys, nagsasaing lang ako, sinabay ko lang lahat ng mga ulam dyan, kung anong pampalasa nilalagay ko yan para pagkaluto ng kanin, ayan na, luto na rin, halo-halo na yung ulam. O, diba? Pangmadalian talaga para makabaon at maka, madala, masarap din naman. Try nyo lang guys. Ganyan lang siya kadali. O, diba? Tikman nyo yan. Parang nasa Chowking ka rin bumili ng chowfan. O, mayroon pang beef kasi ang nilagay ko dyan, pero nilagyan ko pa rin ng siomai.